There you go. The adobong kambing. Adobong kambing in the house. Daghan mo din eh. And the tuna kinilaw. Pugo. And the deep fried pugo. I see you. Alala. That's the eye. Very big eye of the goat. Ito matanggalan ni Brad. I got you.
Habang naguguluhan kami ni Leo kung saan pupunta para mag-vlog, naisip ko, ano kaya kung magpalaboy-laboy kami sa kalye hanggang may maispatan kami na kainan? Yung di kilala, pero kawili-wili. Yung simple lang, hindi sosyal. Yung pinupuntahan ng mga lokal at ng mga, wow, masa. Walang plano, basta sumakay lang kami ng jeep at handang iligaw kami ng aming mga paa. At dito kami napunta. Well, it was kind of an idea already habang naglalakad kami sa Bangkal. Napuntahan ko na to dati eh. Or at least, napuntahan ko na ito ng dalawang beses. Una,
Bahala sila.
di pa ganito ito. Malayong malayo. Maalala ko, napakamisikip pa ng lugar noon. Kasi maliit lang eh. Pero dinadagsa na ito noon. Kasi murang-mura ang kanilang tuna kinilaw at yung iba pang tuna delicacies. Pangmasa ang presyo ba? At yung tuna, sariwang-sariwa. Dati wala pa mga waitress at wala pang security guard. Pero ngayon, ganito na.
Ma'am, shout out, ma'am. Sinaw pa shout out.
Alas 4 ng hapon kami pumunta eh. Kaya wala pa masyadong tao.
Oh, Cebu and Davao Journey.
Lunchtime and dinner time ang jam-packed dito. Alas 12 ng tanghali at alas 6 ng gabi.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ahora sí Cantando y sigo gozando, yo sigo cantando y sigo gozando.
Wala na? Wow, eh. There you go. The adobong kambing. Adobong kambing in the house. Daghan mo din eh.
Galing.
And the tuna kinilaw.
Pugo.
And the deep fried pugo. Ito.
Ba?
Tumikim ka.
Tikman natin ang malaman.
Sarap. Kunin mo. Yung camera. Yan na. Ilapit mo. Ilapit mo. Yan, ganyan na style ha. Wow. Sarap. Sige. Kainin mo na. <laughs> Lamig kayo, no? Oh, tingnan natin itong kanin, Leo.
Oh.
Nilaw. Lalagay yun. Yan, yan.
Dalawa tayo maglagay. Dalawa tayo maglagay.
Tapos, halo natin, Leo. Yung sili.
Ito.
Bigayin mo. Kainin nila lang yan. Diretso na.
Kainin natin. Nakain naman natin sili ah.
Oh, nahulog. Nalaglag pa yung pipino. Oh, kain na. Ano kinain mo?
Karting.
Ayan. <laughs> Oh.
Maalat ah.
Ito na naman, Leo. Sabi, karne ba to?
Karne ba yan parang manok?
Sandali, sandali lang. Video muna tayo.
Natin to. Yan.
Pilitin mo yung ano. Yung ano, yan. Yan.
Ayan. Sumama natin sa Ryex. Bantay kay Tito eh.
Sarap.
Sumama natin sa Ryex ba?
Tingin kayo.
Sige.
Marami naman pala to eh. Isang, dalawa.
Kaya sinama na sana natin sa Ryex.
Hindi, okay lang. Walang bantay kay Papa.
Sige, sige, sige.
Oh, kaya na.
Okay.
Yung kinilaw nila, very ano, tasty.
Sarap ba?
Tsaka yung karne ng barilis, preskong presko, sariwang sariwa.
Oo. Pero sa sulupin na yan siya, nakalagay sa plastic na yun, ano?
Chili peppers.
Nakalagay sa plastic na ito. Hindi lang.
Hindi, I don't, maybe. I see you. Hello. That's the eye. The very big eye of the goat. Ito mo tanggalan ni Brad. I got you. Sulba diyo? Ha? Ma'am, shout out, ma'am. Sinaw pa shout out. <laughs> Sige, kita, si. <laughs> Ako na, ang tawag sa una kay Cheat.
Oo.
Bill. Bill namin. Karon dili na, karon bago na dili na sana, bill. Cheat. Bill out.
Chill out na.
<laughs> Bill out na ilang tawag karon. Ma'am, ngano bill out ang tawag kani ron?
Po?
Diba cheat man yung tawag sa una?
Check na po, sir.
Are ara.
Yes, sir. Po? Rice.
Ah, mahalas ko kay 45.
Po?
45 ang Coke?
Tag 40 po. 20 ang isa.
Ah, 40 pala.
Yes po. 40, tag 20 ang rice.
At para doon sa mga nagsasabi na nakikipag-ex-deal kami lagi sa mga binablog namin na kainan, mali kayo. Akala nyo lang yun. Akala nyo lang yun. Ha!
Yan bill ayo. 595.
Buhi sa tao, oh.
Ano yan? Thank you.
<laughs> Tara, mga naman.
Oh, basahin mo.
O, dali na.
Good eh.
Ay.
Namin yung ano ba, tubo ba? Tubo namin yung tubo.
Tara, mamo.